Yun, good morning mga kasugod. Ayan. Lalakad na naman tayo, lalakad. Kasi araw na Sabado. Exercise tayo. Tapos maano kasi dito yung mga puno na mulaklak na. Ayan, pakita ko sa inyo mga kasugod. Ayan o. Parang mga bulaklak, puti. Pabangong bulaklak na yan, parang sampagita. Ito naman sa kabila. Ayan o, puti. Maganda doon sa ano, sa dulo. Dapat doon nakaraang linggo sa ana, oh, nakaraang Sabado. Kaso maulan. Hindi kami nakapaglakad. Yan o. Ah, bulaklak. Yan o, bango, bango. Yun, maganda doon sa unahan mga kasugod. Mabango ang bango na ano, parang sampagita yung bulaklak. Yan o. Yan, pag ano yan, nahangin na, naulanan at saka hangin, wala na rin laglagan na yan. Ano dito? May tanim na yung palayan. Ang bilis na nila, nila magtanim dito mga kasugod kasi puro makinarya yung gamit eh. Yung pag-prepare ng ano, ng palayan at saka pagtanim, pag-harvest, puro ano, puro makinarya. Isang tao lang yung gumagalaw, operator lang. Yan. Pakita ko sa iyo mamaya yun sa dulo mga kasugod. Yun, dito yung maganda oh, kasi nasa lubong yung ano eh. Sa lubong yung mga sanga ng mga puno. Maano, mga kulimlim. Yan oh. Mumulaklak na siya. Lalalaga na yung iba, naglalag, lag, lag, naglaglaga na. Yan, dito. Dito kami dumadaan pag nagbabike. Kung malapit-lapit lang to sana sa ano, area namin, masarap dito mag-jogging. Si makulimlim. Ano, ilog. Ano, malilim. Buhay na yung mga ano, bulaklak ito mga kasugod yan oh. Kinakain yan eh. Yan. Ginagawang salad yan dito eh. Doon sa ano, sa kantin namin. Si ginagawang salad yun ng mga ano, yung mga damo-damo dito. Dito nga na ano na yung hindi nakakain sa Pilipinas, nakakain pala dito. Korean ba? Korean food. Dami nilang ano, pagkain na nalalaman. Yan. Paligid. Malayo kasi sa ano to. Malayo sa dagat nitong area na napuntahan ko dito. Yan oh, puro pali pagpalibot, puro bundok. Yan, palibot oh. Yan, wala. Puro bundok ang paligid. Lakad tayo kasi overweight masyado. twenty kilos ang sobra. Hindi na maganda. Delikado daw yun, delikado. Kaya kailangan natin pagurin ang sarili.
Biglagan yung mga bulaklak mga kasugod, oh. Si ano, mahangin. Ano, doon. Tama yung ano doon sa palay, ano. Puting-puti na yung ano ng palay, oh, kasi nandun na lahat yung ano, bulaklak. Pabor doon sa kanya. Abono ng palay, abono. Yan, oh. Sana naglalagan. Mahangin eh, mahangin. Kasi nagbabatya na naman yung ulan, kaya lalakad ngayon. Pangit yung ano. Pangit yung ano palagi ng yung weekend. Yung weekend maulan. Nasa bahay lang ay palagi. Hindi kami nakapag ano, exercise. Yan. Pabalik na tayo sa ating area. Nasa ano na tayo. Kulang-kulang isang oras na natin paglalakad-lakad. Dito tayo kaya inabot dito sa malilim. Maganda kasi ito tingnan, no. Yan, oh. Bulaklak. Yung iba wala na. Maganda sana to nung ano, nung nakaraang linggo. Kaso nga lang maulan. Ito, bago pa to. Puting-puti pa. Yan. Kagaya nito, oh. Puting-puti pa. Yan, may bulaklak rin sa ibaba. May dumaan pang mga sasakyan, no. Sikip. Tatambay sa ilalim ng tulay yata eh. Ito. Sana. Hindi natin maano yung ano, pabor sa kabila yung hangin eh. Bango sana itong bulaklak to, mabango. Isang ano nga kabukiran ngayon mga kasugod kasi tagtanim na. Nagtatanim na yung mga magsasaka dito sa South Korea. Yan, dito tayo sa ilalim. Pabalik na tayo sa ating barracks. Mga siguro mga forty minutes pa na lakad. Yan. Ah, maglakad, lakad. Sarili. Yan, mamaya ulit mga kasugod, baka may makita tayong magandang bulaklak doon sa unahan. Kasi puro palayan na to dito sa gilid ko, no? Palayan, dito palayan. Dito ilog yan. Marami rin mga Koreano dyan namimingwit. Ano doon sa ano, sa pabundok na. Maganda ang bulaklak. Yun. Andito na tayo sa ano mga kasugod. Malapit na tayo sa barracks. Yan, naglalakad yung mga tropa, oh. Punta to. Hey! Ano, mahulik tayo yata kayo ah. Ayan oh. Mamamalingki yata to sila, mamakalingki. Di dyan lang sa ano, yung magkasalubong yung puno. Sa Joksan?
Liligwit pa. Hindi dyan. Sa likod.
No. Mamalingki sila, mamamalingki. Huh. Mahangin nga, mahangin. Wala tayo nakita na ano, nagla ano na yung mga bulaklak.
Naglaglaga na. Yan, ito malalaking puno na lang yung mayroong mga bulaklak ngayon mga kasugod. Yan, oh. Pakita ko sa inyo mga tanim nila dito. Mga sibuyas, saka kamuti. Yan, oh. Yan, oh, ito yung ano, ito yung sibuyas na ano, yung puti. Yung ano lang, yung parang tinatoppings lang sa linuto, yung pagtapos na luto, yun na ilalagay. Ito naman, iwan ko ano to. Ito, kamuti yan mga kasugod, kamuti. Yan o, yan, sibuyas. Yan yung barracks namin. Doon tayo umikot kanina sa kuan, ilog. Tapos ngayon dito na tayo sa highway. Highway na dyan eh. Yan. Tamo mga puno. May mga dahon na. Eh. Tsaka yung ano dito, palayan. May tanim na yung palayan. Ano. Maano yung araw. Palagi na natatakpan ng ano kasi nagbabatya mamayang hapon yata uulan. Uulan yata mamayang hapon mga kasugod. Ito ang bulaklak ko. Yan, mabango itong bulaklak na ito, mabango. Yan. Mga ang bulaklak ito mga kasugod. Gagla. Yan o. Ilaga na. Yan ang kami trabaho. Kulimlim. Ito sa barracks. Isang oras kalahati, isang oras kalahati mahigit yung ano. Paglalak. Kasi nagsimula ako alas otso. Ano na ngayon? Alas nuwebe, nine thirty-five na ng umaga. Ah, so mamaya relax na. So yun. Kaya dito na lang mga kasugod. Salamat sa inyong panonood. Dito lang muna yung video natin ngayon kasi wala pa tayong manong mga content. Pag uwi natin ng Pinas, ano, papalitan natin ang fishing. Fishing at saka pagsasaka. Dito kasi tatrabahan na tayo, trabaho lang tayo eh. Ito wala pa tanim, papatubig pa lang. Dito kami, ito yung pangatlong kabane. Dito natutulog lahat ng mga trabahante na mga foreigner. Yan, bye bye mga kasugod. Thank you for watching.